Lalaking pervert nag-e-ejaculate sa tuwing nakakakita siya ng magagandang babae. Ang lalaking ito ay nahihirapang kontrolin ang kanyang pagnanasa na paulit-ulit niyang inire-release sa mga taong hindi niya kilala. Ang lalaking ito ay sinundan ng isang babae sa escalator sa Kaohsiung noong Huwebes at naglabas siya ng kanyang sama ng loob sa likod ng damit ng babae. Yuck! Nakaramdam ng basa sa likod ng kanyang damit ang babae at paglingon niya sa lalaki, nakita niyang nakababa ang pantalon nito. Mabilis na tumakbo palayo ang babae. Tinawagan niya ang kanyang boyfriend at pinakiusapan niya ang mga taong nasa paligid na habulin ang tumatakas sa lalaki. Nahuli rin ng boyfriend ng babae ang lalaki. Ang sabi ng lalaki, kapag nakakakita siya ng magagandang babae, kailangan niya mag-masturbate. Ayon sa kanya, ang kanyang sperm ay nasa labas na ng kanyang pantalon. At nang nakita niya ang babae, nabasa lang ang babae dahil masyado silang malapit sa isa't isa. Gusto ng lalaking ito na maniwala tayong naglalakad siya ng may sperm sa labas ng kanyang pantalon. Nakakadiri na, nakakainsulto pa.